PBBM committed sa pagpapanatili ng kapayapaan sa gitna ng lumalalang tensyon sa South China Sea. Pinagtibay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang commitment ng Pilipinas na panatilihin ang kapayapaan at sumunod sa rules-based order sa gitna ng tensyon sa Asya, partikular na sa South China Sea. Sa isang panayam kasama ang Japanese media nitong December 16, 2023, iginiit ng Pangulo na kinakailangan magkaroon ng mga bagong solusyon upang malutas ang issue sa teritoryo. Ano nga ba ang plano ng Pilipinas upang mapanatili ang kapayapaan sa gitna ng lumalalang geopolitical tension sa Asya? Tara, alamin natin. Ayon kay Pangulong Marcos, palala ng palala ang tensyon sa South China Sea sa mga nakalipas na buwan. Dahil dito, ginagawa na ng administrasyon ang lahat upang makahanap ng solusyon sa naturang issue. Patuloy na isinusulong ng Pilipinas ang kapayapaan at pakikipag-ugnayan sa ibang bansa. Idiniin din ng Pangulo na patuloy sila sa pagbuo ng malalakas na alyansa kasama ang like-minded allies. Sa kabila ng tumataas na maritime tensions, siniguro naman ni Pangulong Marcos na hindi kailanman sisimulan ng Pilipinas ang anumang conflict. Para sa kanya, trahedya ang tunggalian sa pagitan ng Russia at Ukraine. Anya, walang bansa, lalo na sa Asia, ang nais na magsimula ng gera. Samantala, binanggit naman ng Pangulo na hangad niyang itaas ang kolaborasyon sa pagitan ng Pilipinas at Japan na tinatawag niyang very good example of evolution. Matatanda ang Pilipinas ang kauna-unahang recipient ng Official Security Assistance kung saan magbibigay ang Japan sa bansa ng security grant sa nagkakahalagang 600 million Japanese yen o tinatayang 235.5 million pesos. Gagamitin ito upang makakuha ng Coastal Raiders ang Armed Forces of the Philippines na higit na magpapahusay sa military capacity at defense ng bansa. Most complex geopolitical challenge that the world faces kung ilarawan ni Pangulong Marcos ang sitwasyon sa South China Sea. Makikitang maganda ang adhikain niyang panatilihin ang kapayapaan nang hindi sinusuko ang karapatan ng bansa sa sarili nitong teritoryo, ang West Philippine Sea. Ikaw, sang-ayon ka rin ba sa pagpapanatili ng kapayapaan sa gitna ng lumalalang tensyon sa South China Sea? DWIZ Research Report. Report.